Guys, itong sitwasyon sa Blumentritt Public Market, alas 5 pa lang ng umaga. Linggo ng araw ng linggo, so ang marami ng vendors dito or mga namimili yan ng mga seksyon ng mga prutas at kung ano-ano pa. Ayan, ang mga tricycle, naghanap sila ng mga pasahero nila. So ayan guys, madilim pa lang dito sa Pilipinas. Ito na, karami ng tao-tao dito sa public market. Ayan, ang mga karne, ang mga manok. Hindi natin alam kung magkano <laughs> ang kilo kasi <laughs> hindi tayo lumapit dun sa loob. Dito lang tayo sa bungad. At ayan ang sitwasyon niya. Marami ng tao.
Tanong, Mag-CCR lang ako.
Ano yan? Oh, sige, sige, sige. Go.
Tay, baka makuha yung naka-plastic.
May bayad na yan?
Hindi, ano, pinabebenta ng anak ko kay ano, kay Ipe.
Ano ba? Sige na, bilisan mo lang, bilisan mo. At titingnan ko yung paninda mo. Ayan, kasi magsi-CR lang siya. So, pinatitingnan lang ang tinda ng aking kapwa vendor. Ayan. Ito naman ang ating paninda, guys. Kunting-kunti na lang yan kasi wala na tayong puhunan at <laughs> alam nyo naman dito sa Pilipinas, puro gastos. Bayad dito, bayad doon, bayad sa bahay. So, yan lang ang aking paninda, guys. At mayroon din akong kape sa ilalim. So, yan lang for today's video ang aking maipakita sa inyo. Oh, ang ganda-ganda ng mga saging. Ang ganda ng saging, guys. So, maraming salamat. At God bless you.